Mukhang hindi na umaasa ang Europa sa tsamba at naghahanda na sa digmaan. Opisyal nang inihahanda ng Pransya ang MGA pampublikong ospital para tumanggap ng libu-libong sugatan kung sakaling magkaroon ng malaking labanan sa Marso 2026. Hindi ito chismis. Opisyal itong liham mula sa Ministry of Health ng Pransya, kinumpirma ng Ministry of Defense. Mahigpit ang utos, kailangang handa tumanggap ng libu-libong sundalo at dayuhang militar sa loob ng 10 180 araw. Magbukas ng transit center malapit sa paliparan at pantalan at magplano ng mobilisasyon ng tauhan. Ayon kay General Sekretaryo ng NATO Mark Rutte, ang bagong Russian missile ay kayang tumama sa The Hague sa loob ng 5-10 minuto. Hindi na garantiya ng kaligtasan ang distansya. Isa pang detalye, walang metapora. Lumapag ang eroplano ni Ursula von der Leyen sa Bulgaria ilang araw na ang nakalipas at sa Brussels gamit lang papel na mapa dahil hindi gumana ang Global Positioning System na iniuugnay sa panggugulo ng Russia. Ang Europa ay naghahanda hindi para sa abstraktong digmaan, kundi para sa isang tiyak at teknikal na realidad ng digmaan. Kaya pag-usapan natin ang lahat ng MGA aspetong ito ng sabay-sabay sa episode na ito. Ako si Alexi Pechii. Ngayon, Setyembre 3 sa kalendaryo. At bago tayo magsimula, ipapaalala ko lang na sa YouTube channel na ito, araw-araw ay may 4th, 5 na balitang analytical na palabas. Para maging updated kayo sa lahat ng mahahalagang balita sa mundo, siguraduhin mag-subscribe kayo sa channel na ito at i-like ang episode na ito. Sige, tipunin na natin ang MGA detalye. Isinusulat ng MGA French media na sa isang liham noong Hulyo 18, inaatasan ng Ministry of Health ng Pransya ang MGA Regional Health Agencies na ihanda ang isang sistema para sa posibleng malaking pagkasira pagsapit ng Marso 2026. Paghahanda para sa malaking labanan kabilang ang pagtanggap ng Pranses at dayuhang sundalo. Magtatag ng MGA Medical na sentro sa MGA Transport Hub sa MGA Paliparan at Pantalan at maging handa sa kakulangan ng MGA mapagkukunan sa panahon ng digmaan. Idinagdag ni Ministro sa Ebro News, binibigyang diin na ang MGA hakbang ay pangontra, ngunit dapat maging handa para sa maramihang pagtanggap ng MGA sugatan. Kasabay nito, iniulat ng Associated Press na ang NATO ay nagtatrabaho upang labanan ang panggugulo ng Global Positioning System ng Rusya matapos ang insidente sa eroplano ng pinuno ng Evrokomisya. Tinawag ito ni Gensek NATO, Mark Rutte, bilang bahagi ng hybrid na kampanya mula sa sabotahe hanggang sa spoofing ng nabigasyon. Sa wakas, sabay binanggit ng European at Ukrainian media si Mark Rutte, CP. Maaaring dumating agad ang Russia na raketa sa atin, kaya mawawala ang ilusyon ng kaligtasan dahil sa distansya. Ano ang praktikal na ibig sabihin nito? Una, bumabalik ang kultura ng civil defense tulad noong panahon ng Cold War. Pero sa bersyon na ng 2025 5. Ibig sabihin, ang cyber attack at radio electronic warfare ay kasing bigat ng MGA bomba. Kung dati ay parang arkaiko ng panahon ng Cold War ang kahandaan ng MGA ospital, ngayon ay bahagi na ito ng lohistika ng NATO. Stabilisasyon, pagsasala, at paglikas ng sugatan sa likuran, hindi lang para sa sarili, kundi pati sa MGA dayuhang sundalo. Binanggit ito sa MGA liham ng Ministry ng Kalusugan ng Pransya. Ang ikalawang tanong naman ay tungkol sa himpapawid. Narito ang kwento tungkol kay S mula sa Bulgaria, sa lungsod ng Plovdiv, kung saan lumapag ang eroplano ni Ursula von der Leyen. Hindi lang ito basta isang pangyayari. Ito ay isang tagubilin para sa MGA Aksyon, MGA Reserbang Beacon, MGA Ground Reference, tamang MGA Mapa, 24/7 na shift sa air defense at MGA insurance market na maghihingi sa MGA airline ng MGA bagong pamamaraan ng seguridad. Pangatlo, ito ay politika. Pag sinabi ng Paris na handa na ang sistema ng kalusugan para sa MGA na sugatan sa digmaan. At itong pagtatalo na ito, kung tutulungan ba ang Ukraine, mula sa moral ay nagiging technical na usapin. Ibig sabihin, hindi ka makakatulong. Bukas, ang sistemang ito ng MGA Ospital sa Pransya ay magsisilbi para sa MGA mamamayan, Pranses, at sa kabuuan ng MGA Europeo. Ngayon, direktang pananalita at epekto ng NDTV, mga Pranses na media na binanggit ang ministriya. Dapat maunawaan ng MGA Ospital ang MGA limitasyon sa panahon ng digmaan at maging handa na magbigay ng tulong sa gitna ng maramihang pagdating ng MGA sugatan. Ganito ito isinasalin sa wikang pantao. Ito ay MGA kama, higaan, dugo, MGA tauhan, lohistika, seguridad at communication. Dapat itong inihanda bago PA dumating ang MGA ulat ng nasugatang sundalong Europeo. Ayon sa Associated Press, itinuturing ng NATO na permanenteng banta ang pagharang at pagpapalit ng Global Positioning System, kaya pinapalakas nila ang kanilang MGA hakbang bilang tugon dito. Sa praktikal na usapan, ibig sabihin nito ay hindi na proteksyon ang salitang sibilyan. Pwedeng pabagsakin ang nabigasyon kahit kailan. Ibig sabihin, lahat ang mundo kung saan naroroon ang Rusya. Siya ang nagtatakda ng patakaran na kahit sibilyan ang eroplano, walang kasiguraduhan ng kaligtasan para dito. Malinaw na patunay dito ang pagbagsak ng Malaysian Boeing na pinabagsak ng MGA Ruso sa Donbass noong 2014. Sa Europa, matagal nilang binalewala ito. Kaya, ang misyon, ibig sabihin, ang misyon militar ng European Union sa Ukraine na pag-uusapan bukas, Setyembre 4 sa Paris, ay itatayo base sa MGA pangunahing bagay.
Pagpapanatili, kagamitan, armas, at pagsasanay ng sundalo ng sandatahang lakas ng Ukraine, pati na rin issue sa komunikasyon, air defense, at electronic warfare, lahat sa loob ng Ukraine. Para tumagal lang ng linggo, hindi buwan, ang diagnosis, pagkukumpuni at pagpapatakbo. At para sa Ukraine, lahat ng ito ay magandang balita pero may mahigpit na aral. Maganda dahil nalampasan na ng politika ng Europa ang hangganang ito. Mula sa usapan hanggang iskedyul, ibig sabihin ito ay pagpaplano ng gagawin. Mahigpit dahil ang iskedyul ay nangangahulugang paghihintay. Ibig sabihin nito, ang kontinente ng Europa ay lumulubog na sa isang kahit papaano rehimeng parang malamig na digmaan. Tatanungin ng MGA Europeo ang Kyiv tungkol sa totoong organisasyon. Nasaan ang sentro ng pagkukumpuni, seguridad, protokol sa katatagan ng kuryente tuwing may atake at talaan ng tauhan? Ito ay isang seryosong tulong, walang halong romansa at ito rin. Ang mga tulong na ito ay proteksyon ng Europa. Mas matatag na kalangitan sa Ukraine, mas kaunti ang hybrid na atake sa eroplanong Europeo. Doon, nagpapalapag sila ng eroplano gamit papel na mapa lang. Mas maliit ang tsansa na mapilitan ang MGA ospital sa Pransya na tumanggap ng libu-libong sugatang sundalong Europeo. Ngayon, bumubuo ang Europa ng matibay na balangkas para sa MGA ospital, depensa sa himpapawid, electronic warfare at katatagan sa enerhiya. Sa balangkas na ito, walang puwang para sa emosyon, ngunit may MGA budget, schedule ng MGA shift, malinaw na oras ng kahandaan, at iba PA. Ito ang pinakamagandang regalo para sa Ukraine sa kabila ng lahat. May kaalyado na gumagawa ng di na mababawi dahil lang sa isang tweet. Lahat ng pahayag kayang bawiin, gaya ng ginagawa ni Donald Trump. Pero kapag totoong nagsimula na ang MGA aksyon, mas mahirap na talagang bawiin ang MGA yon. Dagdag PA, ang matalim na puna ni Mark Rutte. Pakinggan ninyo, ang Russian missile ay makakarating sa The Hague sa loob ng 5-10 minuto. Hindi natin dapat akalaing malayo tayo sa digmaan dahil napakalapit lang nito. Ayon kay Mark Rutte, gusto man natin o hindi, ito ang pinakamalakas na argumento laban sa kahit ano. Sige, maghintay muna tayo. Huwag nating palalain ang sitwasyon. Paano kung magbigay tayo ng armas sa Ukraine? Magagalit ba si Putin? Tapos na. Natatapos na ang panahong iyon. Nagsisimula na ang MGA aksyon. Dito ako maglalagay ng ellipsis. Isulat ninyo ang inyong opinyon at MGA konklusyon sa MGA komento sa ilalim ng episode na ito. Paalala, MGA kaibigan, sa YouTube channel na ito ay may 4th, 5 bagong balita at analytical na episode araw-araw. Mag-subscribe sa channel na ito para lagi kayong updated sa mahahalagang kaganapan. Yun lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.